Ginagawa yung aircon kasi tumutulo yung tubig.
ਓਹੋ, ਬਾਹਰ ਕੱਢ।
Ayaw magsalita kung anong gustong hingiin. Nahiya siguro magsabi. May sira yung aircon. Ayaw ipagamit.
ਕਿਹੜੀ ਤਾਰ ਮੁੱਕੀ?
Kasi ewan ko, may crack ata yung doong loob. Ayaw ipagamit na.
ਆਫਿਸ ਦੀ ਤਾਰ ਮੁੱਕੀ?
So, ang gagawin ko mamaya, lalagyan ko ng wag gagamitin.
ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ? ਯਾਰ, ਤੇ ਚਾਰ ਲੁਫੇ ਉਹਦੇ ਨਵੇਂ ਮੰਗਾ ਕੇ ਦਿੱਤੇ ਆ, ਅੱਠ ਲੁਫੇ ਬਲਕਿ।
Sulatan ko daw ng bawal gamitin na yun. Bagay, tatlo naman ang aircon dito.
ਅੱਠ ਲੁਫੇ ਨਵੇਂ ਆਏ, ਉਹਦੇ ਥੱਲੇ ਪਾਗਲ ਕੱਲ ਉਹਦੇ ਮੰਗਾ ਕੇ ਦਿੱਤੇ ਆ।
Isa doon, doon dyan, isa dyan ang aircon, tsaka pangalawa, at tsaka pangatlo dito. Pang-apat dito sa office. Ito, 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 pang-apat dyan ang AC.
ਭਾਜੀ, ਅੱਠ ਲੁਫੇ ਆਏ ਤਾਰ ਦੇ, ਚਾਰ ਗਲੀ ਦੇ।
Ito, pang-apat. Panglima sa amo ko. Hindi mo na gagamitin ang aircon na yan. Ito yung office ng boss ko. Private office niya. Meeting area.
Lipat ako dito sa kabilang office. How many gallon?
Two bottle.
2 gallon.
أيوة.
Why? <laughs>
في هذا مليان. ثلاثة أول وهذا في مليان.
Oh, طيب.
أيوة، full bottle. أنا ركب، بعدين هذا يجي، أنا معلوم هذا في دحين عشان holiday.
طيب. Next week, sir?
إن شاء الله.
Inshallah, next week, inshallah, inshallah. Two, just this two. Shukran. Lipat tayo sa kabila ulit. Dalawa office ko kasi. Dito kasi guys, dalawa yung office na pinagtatrabahuan ko. Yung amo ko, ito yung main office ng amo ko. Bago pa lang to, mga ilang buwan pa lang. Doon sa kabila, malaki yun. Nandun lahat yung mga empleyado lahat. Kanina may tubig, nag-deliver ng tubig itong babae ng ano, dito. Hindi niya alam. Walang alam. Kaya ang ginagawa ko, ako, wala namang mga alam tong mga to eh. Kaya pag may sira dito mga gamit, puro Iman, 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 Iman. Iman. Tapos ayaw na lang nilang tawagin yung maintenance. May cellphone naman sila. Alam naman nila kasi may company cellphone sila gamit. Ayaw nilang tawagan. Ako pa talaga. Puro Iman, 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 Iman. Lipat tayo sa kabila ulit. Sinirado ng syunga-syunga din. Lami tuliin. Dito. Yun lang guys, andito na ako sa kabilang office. Ayan. Dito kasi lahat nag-empleyado. Doon sa kabila, yung boss ko, tsaka yung may bisita siya. Tapos secretary niya, yun lang. Tapos ako. Ako lang yung allowed pumunta doon. So yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat. Ingat tayo kasi sobrang init. Ingat.